Gawa tayo ng thought experiment para sa pagkakaroon ng free will. Kokontrahin natin yung sinabi ni Ilo. Isipin mo na lang halimbawa na ngayong araw ay taong 8024 na. Sobrang advanced na ng teknolohiya. Na sa katunayan, yung kapitbahay mo nga ay may makina na sapat ang kakayahan para alamin ang mga mangyayari sa hinaharap. Alam nito ang paraan kung paano gumagana ang batas ng kalikasan, ang mga magiging eksaktong lokasyon at paggalaw ng bawat atom sa buong kalawakan. Kasama na rin dyan ang mga ginagawa nating pagpili sa mga desisyon natin sa araw-araw. Alam ng makina na ito kung pipiliin mong mag-live bukas o hindi. At ngayong araw, nandun ka sa kapitbahay mo na yon. Dahil yung makina nga na ito ay inaalam kung pipiliin mo bang mag-live bukas o hindi. At ayon sa makina na ito, nakatakda na na pipiliin mong mag-live bukas. Ang tanong, ibig bang sabihin nito, wala ka na talagang kakayahang piliin ang hindi mag-live? Pero paano naman kaya yon? Maninigas ba ang mga laman-laman mo sa katawan at gagalaw ng labag sa loob mo para maisakatuparan ang pagla-live mo bukas? Kasi kung sasabihin mo na maaaring hindi ka mag-live at na ang nagdetermine nito ay yung kaalaman mo na galing dun sa makina, sinasabi mo ba na ang kaalaman mo ang sanhi? E di nakadepende pala talaga sa'yo ang mga pagdedesisyon mo at mga bagay na gusto mong gawin. Ang tawag dyan ay pagkakaroon ng sariling kalayaan na pumili. Totoo at hindi ilusyon ang pagkakaroon mo ng free will.